You know? Makawansero ba tayo? Makawansero yan!
Kanduli no, kanduli.
Kandulo!
Hindi, hindi, hindi kanduli. Hindi kanduli.
For today's video mga kailog, pupunta po tayo ngayon sa Barangay Labac, Naic, Cavite para mangawil sa araw ng linggo ngayon mga kailog. Heto na nga mga kailog, habang paalis kami tuwang-tuwa si Kalakala, parang tanga lang si Kalakala. Oh, biglang pinabilis ni Petmalo, parang biyaheng langit yata tong pagmamaniyo ni Petmalo na to. At ito nga mga kailog, ay dito pa ako na prank ni Petmalo mga kailog. Ikaw ba naman mga kailog, sabihan ka na tanggalin ang helmet daw dito mga kailog. Dahil sa street daw dito mga kailog na bawal talaga dito mag-helmet. Sinisita po ng mga sundalo daw dito ang mga nag-helmet. Kaya dali-dali ko tinanggal po ang aking helmet. Nagtaka ako bakit si Arnie Kulot hindi nagtatanggal ng helmet. Sabay tawa si Sergeant Kalakala. Siguro trip talaga ito ng dalawa na to sa akin eh. Tingnan mo. Nagtanggal tuloy ako ng helmet mga kailog. Ayun na, tuwang-tuwa si Sergeant Kalakala, parang tanga ang puta. Oh, tuwang-tuwa si Sergeant Kalakala. Pati ito, ito yung talagang salarin dito mga kailog. Yung pala mga kailog ay parang na pala mga kailog. It's a prank!
Guys, pumasok na kami. Pasok na kami sa dagat. Ano, may daanan? Teka pre, titignan ko pre. Ito pre, matigas. Tigas.
At pagdating namin dito mga kailog sa gilid ng dagat mga kailog ay nag-ayos muna ako ng aking sapatos. Pinagpag ko muna mga kailog. At siyempre pinasok ko dito sa aking top box mga kailog. At nag-ayos na rin kami namin mga gamit, mga aming rails na gagamitin mamaya sa dagat mga kailog. Ayan, nagtsinilas na rin pala ako mga kailog para sa sawa. Hindi ako maano ng buhangin mamaya kasi medyo malambot buhangin. Sumasayaw na rin ako mga kailog, yun parang tanga lang. Habang papalabas kami papunta sa aming spot, ay dala-dala po namin ang aming mga gamit. Si Arnie Kalot po may dala na styrofoam. Si Georgia naman may dalang cooler. At tamang papogi lang tayo dito mga kailog. Ayun ang styrofoam ni Arnie Kulot, napakalaki. Siguro bibilan niya na mamaya sa pabulong isda. Hindi yung huli niya ilalagay dyan mga kailog. At ito nga mga kailog, napapansin ko bakit tabing itong maglakad si Janjan Kalakala na to. Yan mga kailog, ito pala yung spot natin dito. So maghahanap tayo ng masilungan na hindi tayo mainitan mamaya mga kailog. May mga cottage din pala sila dito mga kailog. Medyo mura lang cottage sila dito. Mayroon two hundred.
Napakasarap pumunta dito mga kailog sa lugar na to. Nakakatanggal ng stress, nakakawala ng problema, lalo-lalo na pag nakikita mo si Arnie Kulot sa likod, oh, para lang, para nga siyang ano, yung nagbabangka talaga dito, yung, yung may sarili talaga siyang bangka. Oh, ito naman yung isa, parang, oh, tamang gits lang ng gits yung isa. Alam ko na itong mahuhuli nito mamaya, butete. <laughs> Oh, tingnan mo naman yung tiyan, oh, buteteng butete. Hindi pa ako nakakain yan mga kailog. At pagdating nga dito sa mismong spot namin mga kailog ay naggala-gala muna ako ng saglit. Nag-akit-akit muna ako sa mga kahoy-kahoy. Yan, nagpicture-picture muna ako dito. Nag-video-video pala. At nang nakapwesto na kami mga kailog ay nag-aayos na si Petmalo sa kanyang pamingwit. At kami kanyang-kanyang hakot na rin kami ng aming mga gamit. Yan mga kailog, binigay ko na rin pala yung reels niya para mga kailog kasi hindi ako marunong magkabit yan. Ayan mga kailog, ah, check natin yung oras ngayon, mga alas siyete na, mag alas mga seven thirty na po siguro mga kailog, medyo mainit-init na rin dito. Yan mga kailog, ah, pupunta kami dito sa mga maraming bangka, ayun sa dulo. Siyempre ang gagawin natin doon na uh, bibili tayo ng pangulam natin, almusal, kasi apat kami dito si Petmalo at si Arnie Kulot, ayun o, sa si Jardin Kalakala. Wala pa talaga almusal yan. Yan mga kailog, kung napapansin nyo, medyo puyat pa tayo no, kasi galing tayo ng trabaho no. Kaya itong ginagawa pala natin lagi tuwing linggo mga kailog, nangangawil. Yan sa Arnie Kulot oh. Ano ba bibili natin do pre?
Bibili tayo ng pating.
Bibili kami ng pating doon mga kailog. Papain namin. Tapos mahuli namin kanduli lang. <laughs> So ayan nga mga kailog, ay naglalakad na kami papunta sa bilihan ng isda. At para may pang-almusal na rin kami mga kailog dahil gutom na gutom na ako. Ayan, naglalakad na kami ni Arnie Kulot. Nalilibang kami dito sa mga kulay ng bangka. Napakaraming bangka dito sa tabi. Sana dito mga pala mga kailog, pag ay natsimpuan mo dito na kakarating lang ng mga bangka dito sa tabi ay galing palaot. Mura dito yung mga tinda ng isda. Meron dito pag sinalubong mo, makakabili dito ng isang daan, napakadami nang bibigay sa iyo mga kailog. Pero yung pupuntahan namin mga kailog, yung doon talaga mismo babagsakan yung isda. Marami tayo pagpipilian ng klaseng isda doon mga kailog. So medyo malayo-layo mga kailog kasi malayo kami sa mismong bangka. Kaya naglalakad kami dalawa ni Kulot. May budget namin ni Kulot eh, five hundred, tapos bibili kami ng ano, pating. So ayan mga kailog, ayan malapit na mga kailog. At dito pala mga kailog ay bigla ako dito nagulat. Dito lang ata ako makita mga kailog na dagat may parisan mga kailog. Gusto, gusto sana kami kumain ni Arnie kaso si Petmalo at si Sergeant Kalakala naiwan. Kaya hindi na kami kumain. Ayun no mga kailog, may pares dito mga kailog. Eto na kami sa bungad ng bulungan.
Nakikita na namin yung ibang klase. Dito pagdating dito mga kailog ay pinagtitingnan na kami ng mga tao. Para kaming artista dito mga kailog. Yan, kung mapapansin mo mga kailog ay napakadaming tao kasi namimili din sila. Mura kasi dito mga kailog. Yan, kung pagdating dito mga kailog, nabungad sa amin dito mga kailog ay yung isdang nakabalot-balot, naka-plastic-plastic mga kailog. one fifty, pito piraso. Hindi ka nalugi dyan mga kailog. Tas presko pa na isda ang makikita mo. Yan mga kailog. Bumili rin kami ng dalawang balot ni Arne Kulot, no. Tapos bumili rin kami ng pusit. Tapos kinilaw ni Kulot. Kinilaw namin yung pusit. Hindi namin alam kung saan namin huhugasan kasi wala nga kami tubig mga kailog. Ayun nga mga kailog, medyo natagalan kami dito kasi na-amaze kami sa mga isda. At hindi lang doon nagtatapos mga kailog, nag-ikot-ikot muna kami ni Kulot dito sa iba-ibang uh, isdaan dito. Uh, kasi sobrang dami talagang isda dito. Saka yun, yun, dito ako na-amaze mga kailog kasi uh, napakahabang bangus. Hindi ko maintindihan kung bangus ba talaga yun, oh. Tapos napakamura lang yan. two hundred fifty. Isang piraso niyan, two hundred fifty, napakahaba. Napakahaba ng isda na yan. Napakadami yan dyan. Tapos meron din doon sa dulo igat. Ito sa atin, nag-tinda rito eh. Ito. Ito yun. Ayan na, two hundred fifty. Napakahaba. Tatlong piraso. Pwede na yan. Tapos may igat din, no. Sarap gataan ng igat. Lapu-lapo. Tapos hindi ko alam iba yung isdang pangalan sa isda na yan. Ayun, yun yung binili namin ni Kulot, yung may kulay na isda. Yun, two hundred. Tapos iniyaw namin. At ayun nga, nakapili na kami ni Kulot, two hundred pesos, pang iyaw. Maganda daw kasi ito kasi mataba. Tapos may kulay-kulay. Yan si Kulot, chinachat niya na yung tropa niya kung magpapabili pa ng mga isda. So ayun guys, yun lang, nakakabili lang kami kaya babalik na kami sa aming pwesto para magluto. At ito pala yung cottage namin na inarkilahan na two hundred pesos lang mga kailog. Napakamura lang, tas may higaan na dyan, may second floor pa, tas may saingan. Yan na pala yung aming kinilaw na pusit, tas may halong din mga isda. Hindi ko na po pinakita kung paano ko sa nahugasan doon sa dagat. Habang hinihiwa-hiwa ni Kulot yung sibuyas, sinati niya muna kasi magsisigang daw kami ulit mamaya. Kalahati doon ng sibuyas ay para sa sinigang, tas ang kalahati naman para sa kinilaw namin. Yan. Liit-liitan mo pa Kulot para may mayroon pa tayong sibuyas mamaya. Yan, hinalo yan na sa kinilaw namin. Yan, napakasarap. Bilisan mo kasi gutom na gutom na ako. Bilisan mo Kulot.
Ayan na, piniprepare na ni Kulot yung kalamansi. Ayan. Tapos yung kutsilyo namin, ang cute. Purol na nga, ang cute pa. Pinipiga pa ni Kulot, sabay tapon na lang saan saan. Sige Kulot, sarapan mo Kulot, sarapan mo. Pigain mo pa, pigain mo pa Kulot. Para mas malasa. Tamang ang piga lang sa Kulot. Yan pala mga kailog, yung pusit namin ay ano yan, sariwa yan. Eto nga guys, nagkikilaw tayo ngayon dito ngayon guys. Oh. Etong kilawin pala namin. Dinali to ni Arne Kulot oh. Mayroon luya. Tapos mayroon din sibuyas. Saka yung nakikita nyong kulay itim yan guys, buhangin yan. <laughs> Ayan yan. Inalo-halo niya kanina, malinaw pa yung sabaw ngayon. <laughs> Yummy pre. Asin pa.
Kulang sa alat.
Ubos mo na yung asin. Kaya pag pag-alat yan, normal lang yan pag-alat kasi nasa dagat tayo eh.
Asin lang pala may sausawan.
Tama na, baka mangitim.
Hindi ba pwedeng hiwain to habang ano, pwedeng hiwain eh. Hmm.
Ayan, may malalaki.
Saan?
Ayan, pusit malalaki. Mm.
Huwag na. Sakto na yan.
Mm. Nakaubuka naman yan eh.
Hmm. Yan guys.
Mm.
Konting babad na lang.
Sarap pala.
Peace on, Brad. Papunta doon, papunta doon. Ay, puta. Ay, nakawala. Tumalon doon, oh.
Nawala.
Ayun, oh.
Yun, yun, yun. Yun, yun.
Kanduli, pre.
Ano yan?
Kanduli. Eh? Eh? Hindi kanduli.
<laughs>
Ah, ah. Wash up, mga brand.
Sa mga bre, tamang ano lang. Daki na, dalhin ko doon. Uy!
Uy! Oh, nakawala po.
Uwan, ito naman. Tangina, sayang yan. Pasabaw rin yan. Huli na naman.
Oh, oh, pison rin ako.
Oh, sabay. Sabay uli.
Bye. Sabay magpapalit ako ng pain. <laughs> Ayan, oh.
Uh, tangina, galing talaga ni Pet Balo. Lalo. Yagis, yagis mo.
Woo! <laughs> Bot one, video mo.
Galing. Eh, ito magkapatid oh, kakadala ko lang doon. Magdadala na naman ako. Oh? Bunso to, bunso, hindi pa nabinyagan. Siyempre, dali na naman natin doon.
Ha? Sarap sabaw, no? Dami na namin huling isda. Salamat. Puno na naman ang aming lagayan. Yun oh! Maka one zero ba tayo? Maka one zero yan.
Kanduli no, kanduli.
Kandulo.
Hindi, hindi, hindi kanduli.
Woo!
Hindi kanduli, hindi kanduli.
<laughs> Number one!
One zero.
Tsagaan lang.
Nakaang no. Yan na sa rep. Si Arnie.
<laughs> Naka one zero.
Si Arnie. Ano pa yan? Ay, una ko hindi. Ito, paano? Yung yelo.
Dito mo lagay, pre.
Yelo ko muna.
Dito na. Saan mo lagay dyan?
Yung yelo, pre. Doon, kuha ko doon. Parang ngayon ito, paano ito? Pagka dito. Ganito.
Natanggal mo na.
Ganito.
Eto mga nahuli nila mga kailog, oh. Yan. Ito yung mga nakuhaan ko kanina kaso patayo nga kasi video ko eh. Ito mga kailog, papakita ko yung mga huli namin ha. Ito sa box na to, oh. Nandito yung lahat ng mga huli namin. Ah. Madami itong mga huli. Ayan. Ayan. Oh. Yan. Yan yung mga huli namin ngayon, oh. Napakadami. Oh. Nadagdagan pa yan.